Gandang araw mga kabubog. Ano, kahapon nga ay nakuha na natin yung pinabisita sa ating kalakal nung nakaraang araw, ano. At ito nga ang Team Kabubog ay full force, ano. At dala natin yung ating mga pangkating, chain block, boom.
Okay na yung pan, yung team black na testing na.
Dahil nga kakatingin na natin yung kwan, yung container van at saka yung kwan, traktora. Yun pala mga kabubog, traktora na yun ay yung may hilahilang kwan, ha, panggamas ng damo dahil gamit yun ng Greenfield, ano. Ngayon kaya binebenta na ay laging natutumba, ano, malubak lang ng kaunti ay laging natutumba yang kwan na yan, traktora na yan, ano. Ayan. So starter lang palang sira niyan mga kabubog, isang taon lang nagamit yan. So kwan na, ginank na, ano. Yan nga pala mga kabubog ay kwan, ang estimate nung nagbenta niyan ay nasa four hundred kilo, ano. Pero nung ating kinilo at mahuyag-huyag ay inabot ng kwan, kalahating tinulada. So nanalo pa tayo ng sandaang kilo dyan mga kabubog. Yun namang kwan, ang estimate kasi natin dyan sa kwan yan, sa dalawang yan, doon sa container van at saka yan ay kwan, nasa one six. Kaya naman nung ating tinimbang ay halos panama lang tayo at sa kabuuan ay hindi tayo nanalo, ano. Ang nangyari dyan mga kabubog eh panapat lang, ano. Nakarating lang ang kalakal sa bodega na walang gastos. Pero hindi na tayo kumita ng extra, ano. Sapagkat mm, may mga ahente rin yan mga kabubog. Bago natin nakuha ay may mga pinagbibigyan din tayong ahente, ano? At mm, malaki rin ang expenses. So hindi naman lugi, ano. Panapat lang, ano. So wala namang bawas yung kita natin doon sa kalakal pagdating sa presyong bodega. Ano, kumbaga ang pinakaabala ko lang ay yung pagkahakot ko, pagkapisa. So sana na magkaroon kayo ng ideya mga kabubog. Yung container ba na yan ay walang sahig, walang bubong. Inabot yan ng one one. Sa kabuuan nga ay one thousand six hundred kilo ang nahakot natin dyan. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog.